Oh, ito na yung lambat oh. So, pa, pangalawa na to. Pangalawang uh, proseso. Yan. Ito, ito lalagyan ng kwanto. Buli na.
Ah, oh. Tingga.
Tingga, pabigat. Ala, ala, ala. Hindi mo na ikwanto oh. Ay, okay pala. Ayos. Tingga, yan. Pag sa tingga na dun.
Pinutol natin, yun yung isa kaputol nyo.
Yan. Ay, yan ba yung kaputo niya? Oo nga, no, pwede pa pala, no?
Isang lambat pa yan.
Isang lambat pa.
Pang-area.
Hmm, oh, isa.
Karugtong yan.
Hmm. Ganyan yung palaka.
Nilaw tayo mamaya.
Hmm.
Adubuhin.
Sana kung marami, yung isang dalawang piraso din lang, no?
Prituhin.
No, ito na po yung paano gumawa ng uh, pangki o lambat, oh. Ngayon, uh, pag-asawain po yan. Para mayroong malaki, mayroong maliit.
Huli ang malaki, pating maliit.
Uh, pati maliit.
Ano bro?
Para walang ligtas.
Tugtog.
Nakalimutan ko na ilang piraso.
Ah, may bilang ba?
Wala, hindi ko na bilangin.
Oo.
Yan, kailangan natin tuhugin bago natin itahi doon sa lambat.
Ayos. Oo.
Bali, limang kilo to. Maaaring sobra pa rin, sobra rin to.
Ayun, pagkatapos maglatag. Ngayon ay paglalagay naman ng uh, bulitas. Ay, buli pala, no? Buli pala, buli.
Pamato!
Pamato. Sa Ilocano kasi yan, buli. Hmm, ayan, oh. Bigat niyan.
Dami langgam yung ano nila.
Saan? Ay, oo. Ha? So, ito na yung ano, yung buli. Ayos ah.
Hmm? Balik-balik lang yan.
Balik lang.
Tansya-tansya.
Oo.
Tansyahin lang kung ilan yung ano. Yung iba, binibilang pa yan. Maawat magbilang.
Yung mata.
Hmm. Kung ilan mata yung dito.
Oo. Ginataang uh, isda po yan. Ginataang uh, tulingan na may kasamang uh, gulay. Ayan, ang uh, sahog po na yan ay uh, ampalaya, talong, saka malunggay. At tawagin na natin si Boy Palawan. Ito, malapit na. Malapit sa katotohanan, bro. Bro, tara, kain na muna tayo. Okay, so ayan, oh, patapos na, oh. Ayan, almost done na daw. Wala pa bro, yun.
Malapit na.
Malapit na matapos, oh. Oh, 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 wala na. Dead end. Aha. Dead end na dito.
Yan, salamat sa sponsor nito kay Manang B from Israel, di ba?
Ayos. At muli. Opo, salamat, salamat muli kay Manang B.
Shout out, uh, Manang B.
Ayan, oh, dyan ang ulan, oh. Sakto. Tarpos. Ang ganda na. O, yun, oh, mambo na yata. <laughs> Sige.
Yan na lang.
<laughs> Pambihira. Oh! Uy! Allah, minor pa yan! Ta.
Ito yung uh, lambat, no? Ayan, nakabulunbun na. Ito po yung lambat na finish. Tapos na. So ito yung kanyang uh, palitaw. At ito naman yung kanyang mga pamato, pabigat. Yan. Okay, so puntahan natin yung dagat kung uh, normal o maganda yung uh, o hindi masyado maalon, kung kayang uh, i-area ito o i-testing na. Ayos. Wala, nakawala yung ating baboy dito ah. Si Moana, saan kayo napunta? Wala ay. La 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 la. Napunta yun. Ay, grabe. Saan ka tumawid? Oh, doon, tumawid. Kabila. Ay, inakaw. Yari na. Hey! Hey! Hey, muna! Ano ko kakatawid dyan? Malalim yan. Yan, ha, sige. Sige, swimming. Na, sige. Sige dito. Dito ka. Hmm. Yan. Tawid. Ah. Yan. Doon, no? Nag, uh, hanap na kan, kuhol. Hmm? Durian. Dahil uh, hindi tayo pwedeng maglaot o ilagay yung ating testing yung ating lambat. At yun, si Moana nakawala pa. Ito, magtatanim tayo ng uh, durian. Durian. Dito sa malapit sa ilog. Kasi hindi pwedeng uh, malapit sa bahay dahil uh, delikado ang bunga. Pag malalaki, tapos may malaglag, may malaglagan, delikado. So dito tayo sa malapit sa ilog. At ito, kung mapapansin niyo, no, makugon. Pinapabayaan po natin yung kugon dahil uh, pang support.
Para hindi magkaroon ng uh, soil erosion. Dahil ito tabing ilog. Saka ito may tanim din tayo ditong uh, tawag dito ay kabunigro o mabulo. Ayan. Malaki na rin, no? So doon na siya ilalagay. Tabas lang tayo, tabas.
Ulan. Ulan na naman. Pinapalakihan natin kasi lagyan natin ng compost. Ah, lagyan nila ng dumi ng kambing. Dumi ng kambing yan, dumi. Na, ako na, pulverize na. Okay. Lagyan na natin yung uh, ating uh, ito. Ng ano, tawag ito.
Hindi natin matira. Durian. Ayos, may tanim na tayong durian. Ito, lagyan pa natin ito ng iba. Lansones. At ano, basta mapakinabangan na bunga, for trees.